Ng pulisya sa Davao City ang tatlong lalaking minor de edad dahil sa pagnanakaw umano sa isang tindahan. Ilang beses na raw nasangkot ang mga ito sa mga kaso ng pagnanakaw sa lungsod. Makibalita tayo kay John Paul Seniel ng G M A Davao.
Dinala sa Children's Center ng Davao City Police ang tatlong binatilyong ito. Dinampot sila ng mga otoridad dahil sa pagnanakaw umano sa isang sari-sari store sa Huna Subdivision. Ayon sa may-ari ng tindahan, bandang alas tres ng madaling araw kanina nang makarinig siya ng ingay sa labas ng kanilang bahay. Lumabas daw siya para tingnan kung saan nanggagaling ang ingay. Nakita niya ang tatlong binatilyo nasa loob na pala ng kanyang tindahan. Kinukuha raw ng tatlo ang tatlong cellphone na ginagamit sa prepaid loading business. onse anyos ang isa sa mga sospek habang parehong dose anyos ang dalawang iba pa.
Alas tres kuwarenta y singko sa buntag, nakamatikod na og naikagulkol sa balay, dapit sa may tindahan ba, tapos tapos ning bangon ko, ning mata ko, ning bangon ko dito ko sa likod ni Agi, nakita na nako ni sila.
Nagturuan naman ang tatlo kung sino ang kumuha ng mga cellphone.
Mo ko sa dili.
Dili siya.
Human unsa lang gipasa?
Dili kani nag nagulat lang ko sa gawas na.
Napag-alaman namang ilang beses na palang nahuli ang tatlong minor de edad dahil sa kaso ng pagnanakaw. Inaalam pa ngayon kung anong gagawin sa mga ito. Wala pang pahayag ang kanilang mga magulang. John Paul Seniel, Nagbabalita, Pilipinas.